Aga, mahal na Reyna. Ay, tingnan mo yung pinaayos mo sa akin, ayos na.
Ayos na. Ay, yung cabinet hindi mo pa rin inayos.
Siyempre. Hindi ko pinakailaman yun eh. Eh, diyan pa nga lang sa pinapaayos mo sa akin, nang nahulintat na ako eh. Pero pagod ako, grabe. Pero ayos na. Double check mo. Oh, di ba? Pero ayusin nyo na, kayo, kayo na mag-ayos ha. Ayos na yan. Sinunod ko yung pinag-uutos ni Bunso.
Letter L. Ganyan nga dapat.
Ha?
Napakataas naman ito.
Hindi nga, hindi pa yan, ano, hindi pa yan, ano, final. Kayo nang bahala. Sabihin nyo sa akin kung anong standing posisyon. Saka ko lalagyan ng permanenteng ano.
Hindi na kasi
You know what I mean? Oh, ayos na ha. Madala ko ba pagkain? Aba, meron nga. Salamat ha. Tama-tama. Gutom na ako eh.
Wala si Jay.
Umalis kanina eh. Bunso natin eh. Di ko alam eh. Mag-isa lang yata. <laughs>
Siya kung payapa na.
Ba, ang gulo ah.
Ha? Patayin kita, maharlika.
Nag-aayos pa si Mahal na Reyna rito.
Ano, nagtatapon lahat.
Ah, ito na. Naayos na pala ni Mahal na Reyna yung mga ano.
Dapat lang na mamatay ang buong angkan ng malamig ang
Nagtatapon ng basura.
Nako, ang dami ah.
pusong hayop na ito.
Operation cleaning yan, Mahal na Reyna.
Ikaw na walang utang na loob na anak.
Pambihira. Ha?
Nagsisisi ka na ba?
Ito na yung ginawa natin mga kainags oh.
Wala po akong kasalanan. Ginoo, Ginoo, ako suyong huwag na po ninyong ituloy.
Oh, di ba? Inaayos na ni Mahal na Reyna.
Wala po akong kinalaman dito.
Hi, hello!
Kung kaya mo, patayin mo na ako ngayon.
Hello!
Hayop, papatayin kita.
<laughs> Hayaan mo natin na si Mahal na Reyna dito. Operation cleaning.
Anong gagawin mo?
Sa kusina.
Pa, pakisuyo ko po, huwag na po kayong manakit.
O, doon muna ako sa baba ah.
Mali po ang lahat. Kasalanan ko po. Nang mga panahong iyon, wala pa akong bait at pang-unawa.
Ngiti ka naman. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ko talaga sa detalye ko. Lahat ng ginawa ni Harvey.
Maganda na. Huwag malikot dyan ha, huwag malikot. Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan. Huwag niyo istorbo si ate, si ate niyo. Halika rito, halika rito. Huwag kayo dyan, huwag dyan, halika rito, halika rito. Come here, come here, come here, come here. Ah, huwag niyo istorbo si ano dyan, si Ate Glenn niyo. Bunso natin. Dito lang kayo, dito lang kayo, ha? Ha?
Sorry, sorry. Sorry, sorry. Itong bagong leader namin. Pati ba naman yung chopstick? Talagang sobrang Talaga yung kausap si Mami yung parang sabi ako, una sa lahat, naaalala ko sa kanya.
Oh.
Ganda ng asawa ko.
Parang ilalagay. Ay, ayan na naman yung dalawa.
Aray ko, aray ko, aray. Away na. Hindi. Paano mag-aaway talaga eh?
Delikado.
Na, na, nandito ka na. Nakita ka na naman nila. Papapansin na naman yung dalawang yan. Bira.
Patapon na to ah.
Tapon ko na yan. Okay, natatapon na ba ito?
Tsaka ito, yung mga takip.
Ano yung matatakip?
Yan, ito, hindi na kailangan yun. Dami.
Tatapon na natin to. So, pinapatapon na ni Mahal na Reyna itong mga lumang ano natin, oh. Naglilinis na kasi ng mga ano ngayon eh. Ng mga maduduming hindi na ginagamit sa bahay natin, ano.
Ay, Diyos ko, puro laway. Saan ka pa galing? Ba't puro laway ka?
Pati ito, mga kainis, ano.
Ha, puro laway.
Mga inayos kagabi. Inayos kagabi ni, ano, ni Mahal na Reyna.
Tinapon lahat ng ano.
Ha? Naka talaga nakapang summer na tayo ngayon, ano?
Tapos si Sayon.
Ha, si Sayon? Ay, ginagawa ni Sayon?
Napagod.
Napagod? Saan napagod? Na, talaga. Diba? Ayos ah. Panalo ah. Ano?
Ay, maglalaba na ako.
Tayo. Oo nga, ano tayo?
Hindi naman lagi. Ah, ah, ano naman eh.
Hmm. Ah! Dito tayo sa ano mga kainags, ano, nasa baseball ano tayo ngayon eh, ah? Baseball field. Yeah, yung bunsong prinsesa natin, hayaan muna natin ayusin nila doon yung ano, no? Yung mga cabinet na in-order nila ni Mahal na Reyna. Kunin ko lang yung ano natin dito, yung mga gamit natin. Ayan, ito yung mga gamit natin pagka naglalaro tayo mag-isa ng ano, no? Ng baseball or softball. Dito natin lalagay yung bola, oh. Ayan, <laughs> stand. Tapos syempre, ang ating bat. Oh, ngayon lang ulit tayo makakapaglaro ng ano, ngayon lang ulit tayo makakapaglaro ng baseball, no? Ngayong taon ng twenty twenty-five. Ayan, oops. Asan ba yung salamin ko? May salamin ako eh. Saan ko ba na ilagay? Sandali nga. Masilaw. Alam niyo naman, matingkad ang sikat ng araw ngayon. <laughs> Hindi pwedeng walang salamin. Ayun yun, salamin ko. Dito pala. Yan, kailangan natin maglagay ng ano, ng proteksyon sa ating mata. Nako po, nako, ganda ng tingin natin sa salamin natin, no? Yan, sarado lang muna natin tong ating uh, munting uh, truck. Nako, excited na naman talaga ako sa <laughs> sa paglalaro ng baseball. Teka lang, ihagis ko lang to dito. Lagay ko lang dyan, oh. Yan, pati ito. Itong ating bat. Lagay natin dyan. Ilagay ko lang muna, i-lock lang muna natin yung ating uh, sasakyan. Kita nyo, no? Ganda ng panahon natin ngayon. Yan. Alright. Let's go. Doon tayo dadaan sa kabila. Pero kunin natin muna to syempre. Ating uh, gloves at ang ating pamalo. Ay, naku, nalaglag pa. Oh. Lagay na natin dito. Yan. Para wala na tayong bibit-bitin pa. Maglalakad pa kasi tayo doon sa entrance eh. Yan. Doon, doon pa yung entrance yan eh.
Ha, ganda ng klima natin ngayon. Panalo. Sikat na sikat si Haring Araw. Tamang-tama. Magpapaitim tayo ng balat natin ngayon. O, tamang-tama. Tapos ah, merong pasok ang eskwelahan ngayon pero yung mga school nandoon pa naman eh. Nandoon sila oh. Malayo tayo. Yan. <laughs> So, <laughs> ilang taon na rin natin ginagawa to, no? Taon-taon eh pumupunta tayo rito parang pumalo ng, ng bola. Yan, lalagyan natin doon. Parang kailan lang isang taon, ang bilis ng panahon talaga dito sa Canada. Grabe. Parang iniihipan ng, ng hangin ang araw. Kunin muna natin to siyempre. Yan. Lagay natin dito. <laughs> Papalo tayo. Siguro mga singkwentang palo. Tapos okay na yon. Yan, lagay natin dyan, ano. Kunin muna natin yung ating mga gamit. Tapos sa uh, mamayang hapon, pag may time tayo, eh laro tayo ng basketball doon. Doon. Pero syempre, bago natin gawin yun, eh, sundin muna natin yung mga pinag-uutos ng, ng mahal na reyna natin kasi kailangan nating tanggalin yung cabinet na luma doon sa salas natin. Gawa nga ng may mga nabili na silang bagong cabinet, di ba? T V stand. So yung mga luma nating mga gamit sa bahay, mga second hand, mga nabili natin sa thrift shop, kailangan na natin i-dispose sa bahay. Kasi unti-unti <laughs> nag-upgrade na tayo. Nag-upgrade na yung bunsong prinsesa natin ng mga gamit. Bumibili na ng, ano, ng mga brand new, syempre. Ayan, so lalagay lang natin yung bola rito. Ayan, oh, ganyan. O, di ba? O, ayos na. Tapos sabay palo. Pa-warm up muna tayo. Kailangan natin mag-warm up, syempre. Hindi tayo pwedeng pumalo ng bola ng basta-basta na hindi nagwa-warm up, especially yung ating braso at kamay. Yan. Baka mamaya pag pumalo tayo, sumama yung kamay natin doon sa dulo. <laughs> Ay, nakasarap ng araw natin ngayon. Tingnan nyo yung langit natin, ano? Walang kaulap-ulap, oh. Malinis na malinis, ano? So ito, papalo na tayo, ano? Ano lang muna tayo, enjoy, enjoy, relax, relax. Ay, salamat sa Panginoon. Yung mga hobby natin, eh, nagagawa natin kahit papaano ngayon, ano? Nako, eto na, eto na, bibira na tayo. <laughs> Nakakatuwa lang, ano? Enjoy talaga natin yung summer. Ang panahon, mainit dito sa Alberta, Canada. Let's go. Okay na to. Yan.
Pero mo nakala mo talagang ano eh, no? Ah, isa to sa mga naunang laro natin nung uh, lumalaki na tayo, no? Tapos ng uh, baseball, sunod ko naging laro ay basketball naman mga kainags, ano? Pero syempre, nasubo, nalaro na rin natin yung sipa takraw, nalaro, nalaro na rin natin yung sipa, yung uh, shato, alam niyo yung shato? <laughs> Yung ginaganon, yung shatong ganon, no? Pak, pak, pak. Ah, siguro mga nineties, eighties, seventies, alam nila yung larong yan, ano? Siguro yung mga millennial, hindi na nila, hindi na nalala, nalalaro ngayon yan. Mga shato, ano? Mga tumbang preso, yan, pati mga tapon ng lata. <laughs> Nalaro, nalaro namin yan dati, eighties, nineties, ganyan. Yan, pero nung nineties, wala na, binata na tayo nung nineties eh. Mga eighties yan. Ah, mga larong ano, no? Yung mga taguan. Mga gano'n, habulan, patintero. <laughs> Eto na, tingnan natin kung tatama tayo, no? Ano muna? Uh, ganito muna, warm up. Ah. Alright. Whew. Wow! Layo ah. Unang palo, home run. Pangalawa. Sarap lang. Ang sarap kasi ng pakiramdam pag nakakapalo ng ganyan. Tapos tinatamaan mo. Whew, layo oh. Home run to mga kainags, sigurado yun. Kaya lang minsan dapat tandaan mo kung saan yung bola, kung saan yung bola <laughs> pumupunta, no? Baka mamaya eh, hindi mo na makita, pero makikita mo yan. Eh medyo kasi natatabunan ng damo kahit papaano. Eh kailangan isa-isahin mo talaga yan. Minsan may mga time na hindi mo makita yung bola, talagang kailangan eh libutin mo eh, no? Tayo. Ah, ito pa. So yung bili ko dito sa bola na to, ah, nasa ano siya, ten dollars isang pirasong bola. Ito talaga yung ginagamit sa mga baseball professional. Yan. Tapos itong bat, twenty fourteen, nabili ko sa thrift shop. Ano, sa ano, garage sale pala. five dollars. Whew. Ayos ano, tumatama tayo ah. Walang sablay ah. Kasi pag pumalo ka, tapos hindi mo tinamaan, masakit. Tapos parang nakakapagod ka agad. Whew. Out. Yung, bo yung nandito kanina, yung kumakapit sa bola natin, okay lang natin tamaan yun kasi goma naman yun eh. Hindi yun masisira. Talaga nakadesign yun sa malulupit na palo. Yan. So siyempre kunin natin yung mga bola. Iwanan muna natin to dito. Yan. Dali natin tong sombrero kasi dito natin lalagay yung bola pag nakuha na natin. Ito yung ano, ito yung tumalsik ko.
So hindi mawawasak yan kasi talagang ano yan eh. Ayan oh. Tinamaan natin dito, ilang beses ko na rin tinamaan to. Tatalsik lang yan pero hindi masisira. Tapon lang natin doon. Tapos hanapin natin yung bola kung nasaan ano. Una dito eh, alam ko dito. Ayun, yun, yun. Ha, dito, hanapin muna natin dito. Ganda ng mga damo, no? Green na green. Ganito yung damo namin dati sa backyard nung wala pa kami mga aso. Healthy. Pero syempre, kung nagkaroon na tayo ng aso, wala na. Sa may bola. Mukhang maghahanap tayo ah. Saan ba natin dito napun na? Ah, hindi, hindi ito. Yung una natin pinalo kanina, no? Hanapin natin. Hindi naman ganun kalayo yung... Saan ba yun? Yun, ayun, yun, yun. Ah, hindi. Hindi ito. Ah, pero puntahan muna natin yung mga nakikita natin. Ito, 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 ito. Katulad to, nakita agad natin, ano? Doon tayo galing, oh. Dito bumagsak. Isa. Ah, saan ba yung iba? <laughs> Ito yung ito yung problema eh, no? Kung nasaan hahanap. Ayun, yun, yun, nakita ko, no? Layo nung isa na yun, no? Home run, no? Layo, oh. Yun, kita natin. Puntahan lang natin. Tapos mamayang hapon, maglaro tayo ng basketball doon, no? Ayun, oh, yun, oh. Ngayon hindi pa pwede kasi may mga pasok yung ano eh, mga estudyante. Kaya kunin natin to. Layo. Dalawa na lang. Baka nandito pa lang yun, ano. Ha, hanapin muna natin. <laughs> Ito yung sinasabi nila, no? Yung para tayo naglalaro ng golf. Laro ng mga engot, papaluin mo, tapos pupuntahan mo, dadamputin mo eh, no? <laughs> Ayun yung ano, ayun yung pangatlo, pangatlong bola, no? Eto, to, isa na lang. Lagyan muna natin dyan. Alam ko yung isa dito lang bumagsak yung unang palo natin eh. Yun, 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 yun. Nakatago sa mga bulaklak ng dandelion, ano? Kaya hindi natin masyado nakita. So yung dandelion, mga kainags, ano, pagka fresh siya, ganito. Ayan yan, oh. Pero pagka tumanda na siya, ganito na yung nangyayari. Tapos ito, pagka humangin ng malakas, tatangay ng hangin yan eh. Ayun, pag tinangay ng hangin yan, ito, pag tinangay ng hangin, ngayon, kung saan bumagsak ito, doon siya tutubo. Yan, ganito siya, doon siya tutubo kung saan siya bumagsak. Kaya minsan pagka yung, yung harapan ng bahay mo, walang ano, walang dandelion, inaalagaan mo, Tapos magugulat ka na lang, nagkakaroon ng dandalayon, ano? Kasi yung mga dandalayon na yan, minsan tinatangay mula sa kapitbahay mo, yung mga hindi, <laughs> yung mga katulad namin, marami kaming dandalayon sa baba ng bahay natin, ano? Pag namulaklak yon, napunta doon sa mga kapitbahay natin na walang dandalayon yung lawn grass nila, magkakaroon. <sighs> So okay na mga kainags, ano? Okay na yun. At least uh, nakadali tayo ng ilang palo din, ano? Ha! Satisfy na yung araw natin ngayon. Nakapaglaro tayo ng baseball. Ha! Bahay na tayo. Ito na nga pala yung mga pinagbalatan ng mga ano, no? Bagong...
Sara mo na yung garahe kasi
Sara ko na, bakit? Ah, lalabas yung mga aso. Ah, sige. Ah, naka, nauna pa yung mga aso sa'yo, ah.
baho, mga nakaano eh.
Ha? Okay na yan. Lagyan mo na rito. Lalagyan na natin ng ano yan, ng tape.
Oh, ito pa ron, paglalabas na lahat yun.
Ano yan? Ah, sige, sige. Yung mga aso dyan. Ay, alis ka, alis ka dyan. Nako, daming tinambak dito, ano. Pati sa naglilinis na ng ano, ng bahay natin yung mga basura, no. Kung hindi pa bumili ng mga bagong gamit yung mahal na reyna at ba, mga uh, bunsong prinsesa natin, hindi pa natin malilinis yung bahay natin, ano. Yung loob pala ng bahay. Alin?
Ito mga sapatos ko na ano.
Sapatos. Ito na, ano, lalagyan na natin ng packing tape para pagtapon na ng basura, ready na, ready na siya. Nako, dami ah. Kakukuha lang ng mga basurahan eh, no? Marami uli. Aba! So yun siguro yung ginawa kanina ng bunso natin mga kainags. Ano? Ayos na, no? Ang ganda na tingnan kahit pa paano, no? Beautiful. Pero syempre hindi pa ayos yan. Pero syempre, <laughs> mas okay naman na yan kaysa yung dati, di ba? Na magulo pa. Ah, matotoo nga, no? Kapag uh, puro puti yung ano ng bahay, mano, malinis tingnan, maganda sa mata. Di ba dati kulay gray ito? Yung background natin, gray dati, hindi ko naalala nyo, no? Tapos nalagyan pa ng puti. Mas maganda talaga tingnan, ano? Ah, di ba? Mas maayos tingnan kumpara dati, ano? Siguro yung mga upuan na lang.
Yan, yung mga upuan na lang ng mga aso kailangan mapalitan. Winasa kasi ng mga aso natin to. Nakadalawang palit na tayo ng upuan, ano? Ano? Siguro ano na lang, ito na lang, no? Hmm. Pero ano rin to, may balak din na palitan to mga to, mga kainags, ano? Ano lang, unti-unti lang muna. Yan. Inuna muna yung sa harapan ng salas natin. Tapos ito, yan. Yun, yun. Yan, tatanggalin yata yan eh. Papalit ng bago, ano? Ayos naman. Ito, hindi pa napipinturahan yun dito sa ano natin, hindi pa napipinturahan yun. Pero sabi, sabi ng mahal na reyna natin, may meron daw balak yung ating bunsong prinsesa na pinturahan din to. At yun, makikita nyo rin yan.
Ay, Zaya pot. Tingnan ko ipin mo. Yak. Come on. Zaya pot pot.
Pasyal muna natin mga aso natin. The geese. <laughs> Lalaking pato. Let's go. Oh, wag mo anuhin yan, wag mo habulin yan. Bihira to. Halika, halika, halika. <laughs> Ang tataba ng mga pato. <laughs> Ano, napagod? Napagod? So yan mga kainags, ano? Napagod kami ni Saya. Uh, masyadong mainit na kasi ang panahon natin ngayon, kaya nakakapagod yung tindi ng sikat ng araw. So by the way, uh, unti-unti na natin naayos yung ano, no, yung taas pala. Ay hindi pala kasama ako doon, unti-unti na nilang naayos ng ating uh, mahal na reyna, ng ating bunsong prinsesa yung taas. At papakita ko pa sa inyo sa susunod yung mga i-install pa na madadagdag ng mga bago <laughs> doon sa taas ng sala natin, ano. At kung napapansin nyo mga kainags, ano, itong upuan namin na to, ni, yung inupuan namin ni Saya, hinihigaan pala. Ito ay donate, donated, donation din mula sa charity. Uh, tagal rin sa amin to, uh, mula pa noong twenty fifteen nung dumating yung uh, family ko, sila mahal na reyna at yung mga prinsesita natin.
Dinonate din to sa amin ng charity, yung Saint Vincent Charity. So hanggang ngayon, kinikip namin siya kasi syempre, uh, komportable kami dito, no? Pero syempre, <laughs> sabi ko nga sa inyo, second hand na naman to, donation. So, hindi ko alam kung hanggang kailan to kasi import, ano pa naman, buo pa naman eh, no? Hindi pa naman nasisira eh. Huwag naman sana sirain ng mga aso natin, ano? At ito, kung napapansin niyo yan, eh, punong-puno, pasensya na kayo, punong-puno ng labahan, ano. Ito, ito bago to eh. Yung, yung sopa natin na yan, ano. Nabili ni Mahal na Reyna, one thousand last year. Na, na-vlog ko na rin yan eh. Pure leather, mga kainags. Ano yan, no? Ganda, no? Eh, pero mas gusto namin dito kasi parang alam mo yung nakasanayan mo na, na hinihigaan, komportable ka, eh, kaya ito kinikip namin. Ano, nagising yata si Saya, ah. Oh, tulog ka na ulit, tulog na ulit. Ay, tulog. Yan, so maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.